Ayan na sila mga idol, kumakain na. Ang daming pusa rito. Meow! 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 Ayun oh, sarap na sarap oh. Sarap na sarap sa giniling eh. Mukhang giniling eh, no? Eh ano yan? Sardinas na may itlog. Sarap, pre. Aba, aba, putik, nangaaway ka pa, ha? Magbigay ka naman, pre. Umalis tuloy, lumayo tuloy yung isa.